Minsan ba natanong mo sa sarili mo kung ano ba yung mahalaga sa'yo? Yung makatanggap ka or magbigay ka, especially during this Yuletide season? Alam niyo, nung sa Pilipinas ako, estudyante ako or even nagtrabaho na ako, aside sa nagbibigay ako, nakakatanggap talaga ako. Lalong-lalo nung estudyante ako kasi wala akong enough na pera nun. So most of the time, nakakatanggap ako. Pero nung nagkatrabaho na ako, nakakatanggap pa rin ako kasi marami akong mga kaibigan na nagbibigay. And then, nagbibigay din ako kasi may trabaho na ako eh. Pero alam niyo ba, nagbago yung lahat nung nasa abroad na ako, nung nasa Canada na ako. Kasi simula na naging O F W ako ay hindi ko na talaga nasubukan na nakakatanggap ako eh. Ako na yung nagbibigay. As what they said, it's better to give than to receive. Pero alam mo, mas maganda pa rin yung uh, may nagbibigay sa'yo, may matatanggap ka. It's gonna be uh, exchange ba? Kumbaga, may matanggap ka, may, ma- may mag- magbibigay ka din. Pero nagbabago kasi pag magbabago din yung status ng buhay mo. Hindi ibig sabihin na marami ka ng pera, so parang gano'n. <laughs> Pero hindi naman gano'n. Mas maganda pa rin na may marireceive tayo sa mga nagmamahal sa atin. Pero hindi natin mapipilit eh. Kasi malay mo, yung iba kasi eh, nag-iisip kung ano ibibigay na nasa iyo naman lahat. Eh, mas maganda na yung ikaw na lang yung magbibigay sa mga taong nangangailangan, sa mga taong wala. Kasi mas maganda talaga yung magbigay. Kaya ano ba, ikaw, ano ba mahalaga, magbigay o makatanggap?